Si Danielo, isang matagumpay na ehekutibo, ay nagdadala ng kasalanan para sa laban na nagtulak sa kanyang kapatid na si Justino, 20 taon na ang nakakaraan. Nang hindi inaasahang pagtagpo silang muli ng tadhana, lumabas ang mga sikretong matagal nang nakabaon, na hinahamon ang lahat ng inaakala ni Danielo na alam niya tungkol sa kanyang pamilya. Sa gitna ng nakakagulat na mga paghahayag, dapat niyang harapin ang nakaraan para muling itayo ang mga nawalang ugnayan at tuklasin ang katotohanan na maaaring magpabago sa kanilang buhay magpakailanman. Laging naniniwala si Danielo na ang tadhana ay isang bagay na binuo natin gamit ang sarili nating mga kamay. Mula sa murang edad, inialay niya ang kanyang sarili sa negosyo ng pamilya ng may determinasyon, mabilis na nakamit ang isang kilalang posisyon sa kumpanya. Sa edad na 30, isa na siya sa mga pinakarespetadong direktor, na kilala sa kanyang determinasyon at madiskarteng pananaw. Ang kanyang opisina, sa tuktok ng isang skyscraper sa sentro ng pananalapi ng lungsod, ay refleksyon ng kanyang tagumpay, maluwag, eleganteng, at may nakamamanghang tanawin. Ngunit hindi lahat ng bagay sa kanyang buhay ay perpekto. 2 dekada na siyang sinusundan ng anino, ang pagkawala ng kanyang nakababatang kapatid na si Justino. Ang dalawa ay hindi maaaring maging mas naiba. Habang si Danielo ay metodo at nakatuon, si Justino ay isang malayang espiritu, mahilig sa sining, musika, at paglalakbay. Ang pagkakaibang ito ang pinagmulan ng maraming salungatan sa paglipas ng mga taon, na nagtatapos sa isang labanan na magpapabago sa kanilang buhay magpakailanman. Sa nakamamatay na gabing iyon, 20 taon na ang nakalilipas, umalingawngaw sa dingding ng mansyon ng pamilya ang masasakit na salita na palitan ng magkapatid. Si Danielo, nabigo sa pagtanggi ni Justino na sumali sa negosyo, ay sumigaw, "Kailangan mong lumaki at managot. Hindi ka mabubuhay magpakailanman sa mundo ng pantasya." Justino, with eyes brimming with tears of anger and disappointment, responded, "You never understand, Danielo. Your life is not about profits and balance sheets. There's a world out there full of beauty and meaning that you will never understand." Sa mga salitang ito, kinuha ni Justino ang kanyang nakapak na backpack at lumabas ng pinto, determinadong maglakbay at hanapin ang kanyang sariling landas na malayo sa mga inaasahan ng kanyang pamilya. Si Danielo, sa kanyang pagmamataas, ay walang nagawang pigilan, sa paniniwalang malapit nang bumalik ang kanyang kapatid na may panghihinayang. Pero hindi na bumalik si Justino. Naging linggo ang mga araw, naging buwan, at kinain ng pag-aalala ang pamilya. Sinimulan ang mga paghahanap, kumuha ng mga tiktik, ngunit parang nawala si Justino sa balat ng lupa. Sa paglipas ng panahon, ang pag-asa ay nagbigay daan sa pagbibitiw, at si Justino ay opisyal na idineklara na patay. Para kay Danielo, ang pagkakasala ay palaging pabigat sa mga sumunod na taon. Lalo niyang ibinaon ang sarili sa kanyang trabaho, na para bang napupunan niya ng mga ulat at pagpupulong ang kawalan ng kapatid. Ngunit sa mga gabing tahimik, mag-isa sa kanyang marangyang apartment, ang mga alaala ni Justino ay sumasagi sa kanyang isip.
20 taon na ang lumipas, at si Danielo ay isa na ngayong nasa katanghaliang gulang na, matagumpay sa negosyo, ngunit may kahungkagan na hindi kayang punan ng tagumpay ng propesyonal. Sa panahon ng isang business trip sa isang coastal city na nagpasya ang tadhana na mamagitan. Habang naglalakad sa dalampasigan pagkatapos ng nakakapagod na pagpupulong, nakita ni Danielo ang isang batang lalaki na mga 10 taong gulang na naglalaro sa buhangin. Isang bagay tungkol sa kanya ang nakatawag ng kanyang pansin, ang paraan ng pagtawa ng bata, pagbabalik ng kanyang ulo, ay kung paano ito ginagawa noon ni Justino. At nang lumingon ang bata, nakaramdam si Danielo ng lamig sa buong katawan niya. Parang nakatingin sa litrato ni Justino noong bata pa siya. Naintriga at nabalisa, nagpasya si Danielo na sundan ang bata ng maingat. Tumakbo ang bata sa dalampasigan, papasok sa isang maliit na cafe sa tabing dagat. Pumasok kaagad si Danielo, nakaupo sa malapit na mesa. Noon niya narinig ang isang boses na nagpatigil sa kanyang puso. "Leandro, huwag kang tumakbo ng ganyan. Mahuhulog ka pa." Dahan-dahang lumingon si Danielo, at nandoon siya, si Justino, buhay. Mas matanda, na may kulay abong buhok sa kanyang mga templo, ngunit hindi mapag-aalinlanganan ang kanyang kapatid. Saglit, naisip ni Danielo na naghahalusination siya, pero hindi, totoo pala. Naroon si Justino, buhay, nakangiti sa batang lalaki na alam na ngayon ni Danielo na pamangkin niya. Ang unang pagkabigla ay nagbigay daan sa isang pag-aalsa ng mga damdamin, kagalakan, galit, ginhawa, pagkalito, lahat ay pinaghalo sa isang ipuipo na nagbabantang lamunin siya. Gustong tumayo ni Danielo, sumigaw, yakapin ang kanyang kapatid, humingi ng paliwanag, ngunit may kung anong pumipigil sa kanya na nakadikit sa upuan, na pinagmamasdan ang pamilyar na eksena sa kanyang harapan. Mukhang masaya si Justino. Ang kanyang mukha, kahit na minarkahan ng oras, ay mayroon pa ring kislap ng isang taong nakakakita sa mundo gamit ang mga mata ng isang artista. Animated niyang kachat si Leandro, natatawa sa mga biro ng bata at tinutulungan siyang pumili ng ice cream. Halos isang oras na nanood si Danielo, hindi makagalaw. Nang tuluyang tumayo sina Justino at Leandro para umalis, nag-ipon ng lakas ng loob si Danielo na sundan sila. Naglakad sila ng ilang bloke hanggang sa makarating sila sa isang simple, ngunit maaliwalas na bahay na may maliit na hardin sa harapan. Nakatayo sa kabilang kalye, nakita ni Danielo ang isang babaeng lumabas para salubungin sila, niyakap si Leandro at binigyan ng masuyong halik si Justino. Pamilya iyon ng kanyang kapatid, isang buong buhay na binuo malayo sa kanila. Nang gabing iyon, nakahiga sa kanyang hotel bed, hindi makatulog si Danielo. Ang kanyang mga damdamin ay nag-oscillated sa pagitan ng kagalakan ng malaman na si Justino ay buhay at maayos, at ang sakit na iniwan, naniniwala sa napakaraming taon na ang kanyang kapatid ay patay na. Kinaumagahan, pagkatapos ng ilang oras ng pagmumuni-muni, nagpasya si Danielo, kahit na nag-aatubili, na hindi siya basta-basta makakaalis at magpanggap na hindi niya nakita si Justino. Kailangan niyang maunawaan.
Kailangan niyang malaman kung bakit hindi na umuwi ang kanyang kapatid. Sa sobrang kabog ng puso, naghanda si Danielo at tinungo ang lokasyon. Huminto sa harap ng bahay ni Justino, huminga siya ng malalim at pinindot ang doorbell. Ang mga sumunod na segundo ay tila walang hanggan, at ang pagkabalisa ni Danielo ay tila lalong nadagdagan. Bumukas ang pinto, at doon nakatayo si Justino, na may gulat na ekspresyon na mabilis na naging magkahalong takot at guilt. "Danielo." Halos pabulong ang boses ni Justino. "Hello, kuya," sagot ni Danielo na medyo nanginginig ang boses. "Sa tingin ko marami tayong dapat pag-usapan." Saglit na natigilan si Justino, pagkatapos ay dahan-dahang binuksan ang pinto ng mas malawak, pinapasok si Danielo. Maaliwalas ang loob ng bahay, puno ng mga makukulay na painting at mga instrumentong pangmusika. Ito ang uri ng kapaligiran na palaging naiisip ni Danielo na gagawin ni Justino para sa kanyang sarili. Nakaupo sa sala, ramdam na ramdam ang katahimikan sa pagitan ng magkapatid. Sa wakas ay sinira ito ni Justino. I don't know where to start, Danielo. I know I owe you explanations, but Itinaas ni Danielo ang kanyang kamay na humarang sa kanya. "Bakit, Justino? Bakit hindi ka na bumalik? Bakit mo kami pinaniwalaang patay ka na?" Huminga ng malalim si Justino, pinasadahan ng kamay ang kulay abo niyang buhok. "Noong una ay hindi sinasadya. Pagkatapos ng laban na yon, umalis talaga ako para maglakbay, para malinisan ang ulo ko. Pero pagkatapos, Huminto siya, na para bang binubuhay ang masasakit na alaala. "Inatake ako ng mga magnanakaw. Nawala ang lahat, pati na ang mga dokumento ko. Ilang araw akong walang malay sa ospital." Si Danielo ay nakinig ng mabuti habang si Justino ay nagkukwento kung paano, sa paggising, natagpuan niya ang kanyang sarili na nawala sa isang kakaibang lungsod, nang walang pagkakakilanlan o paraan ng pakikipag-ugnayan. Ang takot na umuwi at harapin ang pagkabigo ng pamilya, lalo na pagkatapos ng away, ang nagparalisa sa kanya. "Noong una, naisipan kong tumawag, bumalik. Pero habang lumilipas ang oras, mas lalong nagiging mahirap. Nagsimula akong gumawa ng mga simpleng trabaho, tulad ng paghahardin at paglilinis. Tapos, isang matamis na ngiti ang lumitaw sa kanyang mukha. Nakilala ko si Clara. Binigyan niya ako ng dahilan para sumulong, bumuo ng bago." Magkahalong pang-unawa at sakit ang naramdaman ni Danielo. "Pero paano kami, Justino? Hindi mo ba naisip ang mararamdaman namin? Akala namin patay ka na." Napuno ng luha ang mga mata ni Justino. "Araw-araw kitang iniisip, Danielo, ngunit ang takot, ang takot na itakwil mo ako, na hindi na ako malugod, na paralisa ako. At habang lumilipas ang panahon, parang hindi na ito bumalik." Sa sandaling iyon, bumukas ang pintuan sa harapan, at tumakbo si Leandro, kasunod si Clara. Biglang huminto ang bata nang makita niya si Danielo, curious na nakatingin sa isang lalaki patungo sa isa pa.
"Tatay," naguguluhang tanong ni Leandro. Huminga ng malalim si Justino. "Leandro, Clara, ito ang aking kapatid na si Danielo, ang iyong tiyuhin." Nanlaki ang mga mata ni Clara sa pagkilala. Narinig niya ang mga kwento tungkol sa pamilya ni Justino, tungkol sa kapatid na naiwan niya. Si Leandro naman ay nabighani. "Tito Danielo." Lumapit ang bata, pinag-aralan ang mukha ng kanyang tiyuhin. "Kamukha mo si tatay sa mga lumang litrato." Sa kabila ng tensyon ng sandaling iyon, hindi mapigilan ni Danielo ang mapangiti. "Yeah, I think so, you must be Leandro. It's a pleasure to meet you." Nadama ni Clara ang kalubhaan ng sitwasyon, malumanay na inakay si Leandro sa labas, na binigyan ng ilang pribado ang mga kapatid upang ipagpatuloy ang kanilang pag-uusap. Tumingin si Danielo sa paligid, nakita ang mga palatandaan ng buhay na binuo ni Justino, mga larawan ng pamilya, likhang sining ni Leandro, isang gitara na nakasandal sa sulok. "Mukhang masaya ka," sa wakas ay sinabi ni Danielo, ang kanyang boses ay mahina. Dahan-dahang tumango si Justino. "Ako nga, pero lagi kong nararamdaman na may kulang, ikaw." Ang mga salita ay tila pumuputol ng harang sa pagitan nila. Biglang umiyak ang magkapatid na lalaki, 20 taon ng kirot, panghihinayang, at pananabik na lumalabas. "I'm sorry, Danielo," humihikbi si Justino. "I'm sorry sa pag-alis ng ganyan, hindi na ako bumalik." Si Danielo naman ay humingi din ng tawad. "And I'm sorry for trying to force you to be someone you was not. Dapat sana ay sinuportahan ko ang mga pangarap mo, hindi sinubukang hubugin ka sa akala ko ay tama." Ang bigat ng 2 dekada ng paghihiwalay ay nagsimulang mawala, na nagbigay daan sa isang bagong pagkakaunawaan. Nanatili si Danielo sa bayan, gumugol ng oras kasama si Justino at ang kanyang pamilya. Mas nakilala niya si Clara, isang mabait at mapagmahal na babae na malinaw na humahanga kay Justino. At si Leandro, mabuti, si Leandro ay isang miniature na bersyon ng kanyang ama, puno ng lakas at pagkamalikhain. Magkasama, nagpasya ang magkapatid na oras na para sabihin sa kanilang mga magulang. Ang ideya ng sorpresa sa kanila ay natural na dumating bilang isang paraan upang mabawi ang mga nawala na taon. Sa napagkasunduang araw, dinala ni Danielo ang kanilang mga magulang sa bahay ni Justino, sinabi lamang na mayroon siyang sorpresa para sa kanila. Pagbukas ni Justino ng pinto, parang tumigil ang oras. Ang kanilang ina ang unang nag-react, nagpakawala ng mahinang sigaw bago umabante at buong lakas na niyakap si Justino. Ang ama, na laging mas nakalaan, ay paralisado saglit bago sumama sa yakap, tahimik na luhang umaagos sa kanyang mukha. Sa pagitan ng paghikbi at putol na mga salita, nagbigay ng mga paliwanag, humingi at ipinagkaloob ang kapatawaran. Justino's mother, holding her son's face in her hands, said in choked voice, "I never believed you were gone. I knew, deep in my heart, that one day you will return to us.
And then, in a moment of deep emotion, she added, "Kahit noong nasa malayo ka, hindi kupas ang pagmamahal na pinanghawakan ko para sa'yo. Sa pagitan ng pagpapatawad at pag-asa, palaging may paraan para bumalik ka." Ang mga salitang iyon ay tila tinatakan ng sandali, na nagdulot ng pakiramdam ng pagpapagaling at pagpapanibago sa buong pamilya. Sa sumunod na mga buwan, nagsikap ang pamilya para muling buuin ang mga nasirang ugnayan. Hindi ito naging madali, ngunit ang pag-ibig at pagnanais na muling magkasama ay nagtagumpay sa mga hadlang. Natutunan ni Danielo na pahalagahan ang buhay na binuo ni Justino, na kinikilala na ang landas na pinili ng kanyang kapatid, bagamat iba sa kanya, ay parehong wasto at puno ng kahulugan. Si Justino naman ay nakahanap ng mga paraan upang makipag-ugnayan muli sa pinagmulan ng kanyang pamilya nang hindi nawawala ang kanyang pagkakakilanlan. Hindi lamang isang tiyuhin ang nakuha ni Leandro, kundi pati mga lolo't lola na sumasamba sa kanya. Naging madalas ang mga pagbisita sa pagitan ng mga pamilya, na napuno ng tawanan at mga kwentong pinagsasaluhan ang bahay ni Justino. Para kay Danielo, ang karanasang ito ay nakapagpabago. Napagtanto niya na ang tagumpay sa negosyo, bagaman mahalaga, ay hindi lahat ng bagay sa buhay. Nagsimula siyang maglaan ng mas maraming oras sa pamilya, upang galugarin ang mga interes sa labas ng trabaho, at kahit na pahalagahan ang kaunting sining na labis na nabighani sa kanyang kapatid. Nakahanap ng bagong kapayapaan si Justino. Ang pasanin ng pagkakasala na dinala niya sa loob ng maraming taon sa wakas ay nawala, na nagpapahintulot sa kanya na ganap na yakapin ang kanyang kasalukuyang buhay at ang pinagmulan ng kanyang pamilya. Ang kwento nina Danielo at Justino ay nagpapaalala sa atin na, gaano man katagal ang lumipas, laging may posibilidad na magkaroon ng bagong simula. Ang pagpapatawad, kapag tunay, ay may kapangyarihang pagalingin ang malalalim na sugat at muling ikonekta ang mga pusong pinaghiwalay ng panahon at mga pangyayari. Ang muling pagsasama nina Danielo at Justino ay hindi binura ang nakaraan, ngunit nagbukas ito ng mga pinto sa isang kinabukasan kung saan umusbong ang pagmamahalan, pagpapatawad, at pag-unawa sa isa't isa, na nagpapatunay na hindi pa huli ang lahat para pagalingin ang mga lumang sugat at bumuo ng mga bagong tulay. Kung nasiyahan ka, mangyaring i-like ito at mag-subscribe sa channel. Mag-iwan ng komento na may numero mula 1 hanggang 5 upang ipaalam sa amin kung gaano mo nagustuhan ang kwento. Gayun din, panoorin ang video na kasalukuyang nasa iyong screen. See you soon!